Dalag daw doon.
Hoy, Pia!
Hmm, bas na?
Isa na lang lagi ko.
Kaya nga, isa lang.
Ay, si ate ulit.
Tara.
Wala.
Tara.
Palis sa ate.
Ay, vlogger pala dito.
<laughs>
Hoy.
Tataib na po bukas.
Unang mabilis ka.
<laughs> Para namamayat ka rin na.
Tataib. <clears throat>
Parang nagpapapayat ka rin.
Kahapon ay galing ako sa Busay sa ano ay?
Pansol, uh, mangrove walkway.
Sa inyo.
Sa Buenavista.
O maganda rin yata. Eh.
Ay, ito ah.
Magkano entrance?
Wala.
Wala.
Ang problema lang, mahirap ang daan.
Ay, maglalakad.
May floating cottage sila. Oh. Floating cottage.
Ano katagal na lakad?
Wala.
Ah, amin mong doon ang pag...
Sa'yo, kasi luluto ka na.
<laughs>
Ah, darating lang namin.
Kanina pa kayo?
Na ito nga yung cellphone.
Kapalit, paluto lang kami sa kami pag na.
Oh.
Ibas pala.
Hmm, paano ka liligo yan?
Oh, hiram mo.
Dito mo dapat sa lamisa, oh, baka matugtungan dyan.
Basa.
Basa.
Dito, oh. Matugtungan dyan ng bata. Mayari tuyo naman, oh.
Doon oh, sa may ano, dito. Yan oh, sa gitna.
Pangalan niya sa Bakawan ni Andre.
Yan.
Para nakikita. Pabalikin mo.
Di, dito nakaharap.
Oo. Pabalikin mo dito. Yan. Tapos papaliin mo ulit papunta na yung kita tayo. Yan.
Kaway-kaway.
Hindi si Darla.
<laughs>
Yan. Oh. One, two, three.
So, na. Ilan na palahi mo, Bien?
Ha?
Ilan na yan?
Apat, dadagdagan pang isa.
O, ah, lima. Dapat kalahating dosina.
Isa pa.
Ako nga. Ay, di pala naka-record. Bubo naman ito. Nagkaway-kaway pa.
<laughs> Ayun din. Na doon sa dulo. <coughs>
Naglalay sila.
Wow, hindi yata si Mamaya pagbalik sa araw.
Hindi naglalay.
Pagbalik tayo.
Lumihan din ano?
Oo, nasa dulo.
Sa dulo.
Ah, maganda maligo, hindi mainit. Bagay, maganda maligo at mainit. Huwag yung ganyan lumaki, oh. Oh, dami ng ano, sabi. Kakain tayo. Ah, sa papa, ay, dapat
Hindi pa daw luto.
Doon tayo sa may dulo-dulo.
Puno na kasi yung mama.
Dahil pa rin tanim na bakawan dito.
Siguro bagong tanim ano. Sige kaya pala pa ba? Ah, hanggang dito lang pala.
Hmm, hanggang dito pa lang. Pero may kadugsong pa yan. Hmm.
Tutugtugan kita.
Ang ganda talaga dito, pangit lang yung dagat.
<laughs> Yung kanta ni ano, Aljo.
Ang daming damo. Kung ang dagat man lang dito ay kagaya sa Sabang. Ay, maganda.
May pogi, oh.
Nabo.
Matalang yung isa, tonton tinatawag yun ng gwapo. Hmm. Parang may,
Nagagalit ako pag sinabi, tinawag ako maganda dahil lalaki ako eh.
yun lang.
Kita niya yung mga puno, oh.
Kaya nga, eh.
Oh, puno ng kahoy.
Wala na dito.
Ganda rito kung malaki ang tubig.
Oo.
Nalangoy ka.
Buti may hagdan na ano.
Mm.
Pero sa gitna, wala silang hagdan. Gawa siguro ng pag-agos ng tubig ayun ano. Dito sa makagitna.
Buhay ba? Buhay.
Oo ba yan?
Daan na. Dito na yung picturean kita. Oh, paypay daw. Kinukuha yung pamaypay.
Binabanas na.
<laughs>
Dito, picture tayong dalawa. Kaya kailangan ipaypay na.
Ano ba yan? Tara, tayo kakain naman.
Hmm.
<laughs>
Palut palutang pansit.
Luto na.
Kita na akong dagwa, oh. Ang bilis ng tatlo, nandun na.
Ganda sana maligo ito. Ano?
Ay, apat pa ba?
Tubig ba?
Hmm.
Oh, bakit naman hindi ka natalikod?
Tayo Yan.
Yawi ah! Smile!
Madumi ang tubig pagka ganyang hibas na.
Oo. Maganda rito. Ang ilaw dito, maliwanag gawa ng anong-ano talaga ng araw, ano?
Hmm, solar.
Solar. Ang mga sasama, mga tulog. <laughs>
Ganda mag-jogging dito, ano? Yung palakad-lakad na ganyan, pabalik-balik ano?
Oo, mahaba yun.